So what's up mga katurgi? So ipapakita ko ngayon yung technique nila dito sa tarong. Nakita ko to sa mga karuba namin and na-amaze ako sa nga technique nila. So pwede palang i-prune pa yun para magsaringit or mag-rejuvenate pa siya. So tingnan natin and observe natin mabuti. Ayan, so as in na tinanggal talaga yung mga sangay. So sayang hindi natin naabutan para maipakita ko ng husto. Pero kita naman sa kanal na yung mga natanggal eh. Para magkakaroon tayo ng idea at para mabigyan din kayo ng proof, ibibideo natin to weeks by weeks para ma-observe natin ng mabuti. Sa week one tayo. Okay, so kung lalapitan pa natin to, so makikita natin nag-start na siyang magsaringit or mag-rejuvenate. Week two ay unti-unti na siyang lumalaki. Ayan, so week five na agad tayo kasi hindi naman talaga kailangang i-detail. So, ito lang naman yung gusto nating pakita eh. Ayan, so parang bagong tanim na ulit siya.